Okay mga kapatid, welcome to my channel. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga apps na ginagamit ko sa pag-YouTube at yung dahilan kung bakit ito mahalaga. So yung una is KineMaster. Okay, itong KineMaster app ay ginagamit ko sa pag-i-edit ko ng mga videos. Okay? And komportable ako na ginagamit ito kasi hindi siya mahirap. At ito na yung ginagamit ko sa pag-i-edit ko ng mga videos. Ayan. Okay. So, next. Next naman is PicsArt. Okay. But kailangan ng PicsArt? Kailangan natin ng app na PicsArt kasi sa PicsArt, dito tayo makapag-edit sa kung anong gusto natin gawing thumbnail. Yan, importante kasi sa mga videos natin, kailangan meron tayong para maging catchy, catchy siya tingnan. Okay? So, that's it. And next, Opera Mini. Okay. Ang Opera Mini, bakit kailangan natin yung Opera Mini na app? Eh kasi sa Opera Mini, okay, sa Opera Mini tayo makapag-download ng mga free background music, which is magagamit natin sa pag-edit natin ng mga videos natin. Kasi maganda kasi pag may background music, naging mas lively yung mga videos natin. And next one is Video Compress. So, bakit kailangan natin ng Video Compress? Kasi usually, kapag nag-edit tayo ng mga videos, lalo na pag umabot na sa mga 10 minutes, ganun, malaki na yung size ng ano niya. Okay? Yung MB niya, malaki na. Yung iba, gigabytes. So, yung Video Compress is very helpful. Okay, very helpful siya. Helpful siya kasi niko-compress niya yung size ng mga videos natin. Okay? Though, parang ma-change yung quality niya, pero at least, hindi tayo mahirapan sa pag-upload natin ng mga videos. Okay?
So, next one is YT Studio. O, ba't kailangan natin ng YT Studio? Kasi sa YT Studio, makikita natin yung performance ng mga videos natin. Kung sino yung mga nag-watch, and lalo na sa mga na-monetize na makita dito yung video analytics, yung posibleng magiging income mo sa isang video, ganun. So, importante talaga. Okay. Ayan. So, meron pa ako mga 90 subscribers. Makikita mo dito yung mga ganap sa mga videos na in-upload mo, kung sino lang yung nag-watch. Like, for example, nito, maliit lang nag-watch sa akin. Kasi hindi na ako masyadong updated sa pag-YouTube ko ngayon. Since class na namin. And maliit pa din yung mga subscribers ko. So, hindi talagang ano lang. Maliit lang yung mga viewers. Maliit lang yung mga viewers natin. Ayan. Wala masyadong interest talaga sa mga vlogs natin. Okay. So, ngayon, and next one is HD camera. So, bakit HD camera? Nag-download ako na app ng HD camera kasi maganda yung quality niya sa pag-video. Okay. So, gabi na kasi ngayon. So, medyo di makikita natin kung ano yung mga, hey. Ayan. Clear na clear siya. Para sa akin, maganda siya. Ano. Okay, maganda siya na camera. Clear na clear. Kaya, kahit low quality yung ano natin, kahit simple lang yung phone natin, mag-download lang tayo ng HD camera, magiging maganda na siya. So, suggest ko lang din naman. And, ano pa ba? So, I guess yun lang. And also, kung gusto mo ng ano, mag-edit para makapaglagay ka ng cover photo or YouTube channel art mo. Okay, gamitin mo lang itong photo and picture resizer. Mag-upload ka din na app na to kasi dito ka makapag-edit and makakuha ka ng size na hinihingi na YouTube para makapag-upload ka ng cover photo. Okay, so that's it. I hope meron kayo natutunan sa pag-vlog ko ngayon. And God bless.